Yun mga idol. So, yan. Magandang umaga mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo dito mga idol. So solo. Balipan na natin ang ating lambat mga idol. Inire, inire namin ito kahapon mga idol ang aking bugoy. So ito ngayon, pandawin natin. Magpapabor tayo ngayon mga idol. Pandawin natin ngayon mga idol. Tignan natin kung anong kanyang huli. Pangalimasag ito mga idol. Hindi natin napansin yung buya natin sa baba. Kaya dito tayo sa taas ng buya nagsimula. Kaya magpapabor tayo ngayon sa hangin. Balagbag kung balagbag ito mga idol. Yun yung kanyang unang bangka mga idol oh. Babae. Alimasag natin mga idol. Sana tumuloy-tuloy. Uy. Yan na. Solo mga idol, solo. Yun, pangalawa mga idol. Yan oh. Babae ulit.
Ito pa! Ba mga idol? Oh, puro babae mga idol. Pangatlo na. Sinundan pa nito mga idol. Oh. Ito sana mga idol. Oh. Ito yung mahal mga idol, yung krosan. Kaya lang wala nang sipit. Ulam ngayon ng ulam ito ngayon mga idol. Sayang. Yan sana mga idol. Ulam na lang yan sa mga idol. Yun, pahabol mga idol. Sa bandang gitna na. Yan oh. Reject mga idol. Yung alimasag. Pwede na yun mga idol, pang ulam. Kahit reject. Balagbag na mga idol ating bangka. At ito na. Oh, krosan mga idol. Sayang mga idol, isang sipit lang. Yan oh. Mahal sana ito mga idol. Pangalawa natin ito mga idol na krosan. Sayang mga idol. Bali ang sipit, doon sana bawi na. Dalawang piraso. Kaya lang puro walang mga sipit mga idol. Wala na mga idol, wala na. Tama ng panahon. Hindi tayo ng subas ko. At patay na. Aroy. Sus, ito na naman mga idol. Ay. Ito. Oh. Wasak mga idol. Oh, barangkas. Oh, yung kanyang loob. At ito. Ano ito? Yun. Isda mga idol. Oh, buhay pa. Buhay pa mga idol. Tawan natin. Binitawan natin mga idol.
Ito pa mga idol, yung ating blue crab. Unang blue crab natin ito mga idol, dito na sa tabi. Paubos na itong lambat. Madalang ang ating huli ngayon mga idol. Ngayon sa may bandang dulo na, malapit sa mababaw na area ng mga idol. Talagang madalang. Ng bangka. Da, da, panggi. Uy, idol. Oh, panggi. Patapos na mga idol, yung ating lambat. Oo. Pakita ko na lang mamaya mga idol pag sa tabi na. Medyo nandyan na yung ulan sa likod oh. Kamay yung panahon mga idol. Ito yung kanyang pahabol dito banda. Oh, buhay na buhay pa mga idol. Kahit wala nang sipit. Yan oh. Tudas! Aroy! Uy, pinangat talaga. Uy. Sak. Oh, look. Pangalawa. Uy, wala na mga ito. Uy, pati. Uy pa mga idol, buhay pa. At yun na nga, pake. Yung kanyang huling pahabol mga idol. Ito na ito sa bandang dulo. Uy. Ay. Patay na. Ito pa. Yan, ipakita ko na lang mga idol ang ating huli. Pag nasa tabi na tayo.
Oh, ito na sa bandang dulo, yung kanyang pahabol. Yan. Isa. Uy. Yan pa rin mga idol. Naman. Oh, yun mga idol. So, oh, yan mga idol. So, nandito na ako sa playa. So, sobrang lakas na mga idol. Oh. So, yan mga idol. Pakita ko lang ang aking huli. Ilang piraso lang mga idol. Pero kahit paano mga idol ay blessing pa rin. Yan, meron tayo dito bagyo. So, yan. Patay na kasi mga idol. Kaya hindi ko na nabitaw, nabitawan yan. Kaya, ito mga idol. Yan lang talaga mga idol ang tiyagaan na yun. Ito. Limasag. Ilang piraso. Ito naman mga idol. Oh. Yan, mahal ito mga idol. Kaya lang dahil wala siyang sipit. Yan, ulam lang mga idol. Tingnan na yan siya mga idol. Ito pa. Dalawang piraso sana yan mga idol. Ito yung isa oh. Wala ring sipit. Kulang din ang sipit kaya ulam na lang. Tapos yan. Ang ating alimasag. Ilang piraso lang talaga mga idol. O yan, isang blue crabs lang. Pero kahit paano malalaki oh. Yan, babae.
Uh, tapos ito, yung ating blue crabs. So yan, maraming salamat mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Ito, pang ulam na ito mga idol. Oh, hanggang dito na lang mga idol ang ating video. Wala tayong huli. Pero kahit paano may blessing pa rin. Yung sana oh, yung blue crab. Ito, ito sana mga idol. Oh. Mapresyo na rin sana mga idol, mga idol ito. Ito nasa seven hundred kasi dito sa amin mga idol, kaya lang walang sipit. Kaya yan, magiging ulam lang. So yan. Maraming salamat mga idol sa patuloy niyo pagsubaybay ng ating mga limang video. Dito na lang ang ating video mga idol. Wala tayong huli.